Gigi. <laughs> Hawakan mo dyan, baka magtakwak. Puso mo. Ah! <laughs> Ganda ng shoes ni ate, ah. Bagay na bagay.
Meron tayong ano, pasahero.
May nagpara sa inyo nga buhig. Saan kayo, kuya?
Pinapa.
Doon sa tramline.
Sige.
Ramlay.
Ay, sa tramline.
Yan lang.
Malalim, malalim na yung ilog dyan.
Kahapon malalim na. Ano ngayon?
Eh, di nagasakay na kayo sa tramline?
Oo.
Araw.
Ay, gano'n. Nang ano kaya, sa Tamaraw kaya?
Balik na
Nag 5 national.
Hindi ba hindi magkadaan ng traktura doon?
Ah.
Traktura?
Saan?
Doon sa Tamaraw. Punta kaming Albunan eh.
Ah.
Daan mo na sila, oh. Ayan, daanan mo daw yan, oh.
Oh. Ano yung kapay?
Kasya kayo, ay?
Eh, dito ka sa upuan na, isa te. Dito ka, magupo ka dyan, oh.
Eh.
Oo, para magkasya yung isa.
Tabi kayo dyan.
Ito.
Yan.
Ito. Eh,
Doon ka sa loob. Hindi tayo magkasya dito.
na. Na. Na.
Okay,
Pasok na.
Este ano.
pasok mo yung katawan mo dito. Yan, malaglag ka pa dyan, ay.
Yan.
Dito ka, kuya.
Ito lang.
Eh, dyan na, okay na, nakakapit na niya.
Baka malaglag naman yung...
Hindi.
Hawakan mo, magkapit ka dyan, kuya, ha?
Tandaan isa.
Yeah.
Bibiruin natin sila. Saan ka isa?
<laughs>
Ha?
Uy, dayo. <laughs>
Ang lalim pa mo da?
Babaw lang.
Yan tuloy kaya. Oops! <laughs> Hindi ka pala nilalaga talaga. Parang malalim ng banda, oh.
Ano, kaya? Malalim, Rap? Rap? Malalim? Kaya?
Kaya?
Dapat pala. Oh. Na, Gigi, Gigi. Gigi. Gigi, Gigi. Gigi. Hawakan mo dyan, baka magtakwak. Puso ko. <laughs> Magpulot tayo dyan. Ay, na, ay, na, ay, na, na. Sakit. Ay, na, ay, na, Diyos ko. Ay, thank you, Lord. Ay, salamat. Aray. Oh, ano na, pang-panguron, pay kamera.
Ang mga panahon driver natin.
Hindi man nagpa yung tubig, no?
Ha?
Hindi man nag-ano yung tubig.
Ano ma?
Safe.
Siguro ko lang kaya ako doon ako sa
Ayun sila, oh. Ayan mga ka-dragon, dito na tayo sa Sitio Albunan Elementary School.
Niyaon.
Piyaon, pagkadasog. Nagbibrigada sila. Nagbibrigada ang mga tatay. Laki ng solar nila. Solar na pala. <laughs> Pangdagdag na lang. Walang taga-natob sa inyo? Walang nagbabang taga-natob?
Kasi na-dislocate. Ako naranasan kasi.
Ha? Meron? Saan sila?
Lumabas talagang ganyan, oh.
Sino yung taga-natob dito?
Ay, basta yun. Hinahawakan ng...
Ito na, maggalang yan.
Mahirap at tubig. Paano, adulas na. Tulog, tulog. Adulas na siya.
Huwag niyo ibaba yung bigas.
Maganda eh. Alam, dagdag ko rin.
Uy, nabasa.
Amos.
Nabot ang tubig.
May nag-awa kayo.
Bigat, dalawa kayo.
Itong karton wag na to, tsaka yung tinapay. Yun.
Ito, kadala yung pinay.
Apo, pwede po yan.
Yan mo na. Nahulog niya.
Ma'am, may nagbaba pong taga-natob.
Meron po. Mamay natog, di ba?
Ano?
Ihiwalay po natin sila.
Ihiwalay po sana yung natob. May bumaba pa lang mga taga-natob. Yun, oh, may pa ano sila, oh. Meriendang saging tsaka gabi.
Yung mga grade na.
Piyaon pagbago marong. So, fiyaon pagbago marong sa ay fagayo? Ay, mahina. Fiyaon pagbago marong? Yan. O, di ba? Masaya tayo. Masaya ba kayo? Okay. So, ngayon, bago natin umpisahan ang ating programa sa umagang ito, hingi muna tayo ng presensya sa ating Panginoon at ipanalangin muna natin sa umagang ito ang maagang biyaya sa atin. Tinatawagan natin ang Ma'am Carmen para sa isang panalangin.
Ay, tahimik, konti. Dalhin ang presensya ng Panginoon. Manalangin tayo. Ama naming nasa langit, maraming salamat po sa magandang araw na pinagkaloob ninyo sa bawat isa sa amin. Maraming salamat po sa bagong biyaya na dumating ngayon. Ibigyan niyo rin po sila ng magandang pangangatawan sa lahat ng oras. Pagpalain niyo po sila. Ito po hinihiling namin sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen.
Balugbugan!
Balugbugan!
Ayan. Kilala niyo ba kami mga... <laughs> Siguro last year nakita niyo din kami dito. So, ang mga gamit na matatanggap niyo ngayon is galing kay Ma'am Loida and Sir Robert family. Sila rin po yung nagbigay nung nakaraang taon. Sana ingatan niyo yung mga bibigay sa inyo para sa susunod may matanggap ulit kayo. Ayan. Happy ba kayo? So, ayan. Magsisimula na tayo sa tsinelas muna. Unahin po muna natin yung natob na bigyan. Kasi sila yung malayo pa na pinuntahan.
Pinanggalingan.
Yan, Ma'am Loida, thank you so much po sa blessing na binigay niyo ulit sa mga bata. Sobrang nakakataba ng puso dahil binigyan niyo ulit sila ng blessing. Malaking tulong po ito sa mga bata. Ayan. Thank you so much po, Sir Robert and family. God bless po.
Ha?
Punta na doon, balik na doon. Patingin, malaki yata sa'yo.
Yan, inuna natin guys bigyan yung mga taga sitio natin. Pero konti lang po yung nakababa.
Yan guys, nga pala yung, di ba nagsukat-sukat kami dito ng paa, hindi na namin nasundan yun kasi nga, ano, parang
Ang daming kulang.
eh, ang dami ring absent, kaya inano na lang namin, in-estimate na lang. Oh, ito sa'yo. Anong grade po ito mga to? Yung ngayon pagpasok po.
Nakababa po ba lahat ng ano, estudyante ng Natob? Hindi po.
Ay, sa malalaki oh.
Wow, ganda ng shoes ni ate, oh. Bagay na bagay. Pwede yan iganito, oh. Para hindi maiwan. Tanggalin mo yung paa mo. Dali. Yan, ganyan. Para pag naglalakad kayo, hindi maiwan. Yan. Ay na yung pinakamalaki. 37. Yan, kasya. Ito, maliliit to, oh. No, anong kulay ang gusto mo? Ah, anong kulay ang gusto mo? Kulay pink?
Ikaw, grade 1 ka? Grade 1 ka? Anong grade mo na?
Okay na yung sa Natob.
Okay na lahat.
Yan. Okay na guys yung sa Natob. Sitio Natob.
Nabisinan to'y driver men eh. Magmeriendan.
Dito ka na pila ka ulit, kuya. Oh, lalaki, oh, dali.
Yan, pwede. Wow, gaganda ng kanilang mga shoes. O, ingatan nyo yan ah. Pag pumasok kayo, huwag kayo nakapaa. Isuot nyo yan na. Okay, very good. Hindi yung nakapaa-paa. Magtsinelas kayo. Anong grade niya na?
Magpila ulit ha.
Isuot nyo yung tsinelas ha. Isuot nyo. Para makita.
Kanina mo, ba't isa lang naiwan? May nagsuot kanina dyan. Hindi pala kasya. Asuot na kayo. Oh, ito. Ray. Mami, yung kay Michael. Ay, malaki. Napapalit yung kay Michael. Hindi kasya. Hindi kasya. Ito. Ito sa'yo, ano? Sa'yo.
Malakad ko.
Ha? Sa likod. Pila ka ulit, ha? Ay, likod po. Bilang ko kasi. Umalis na po. Yung bilang kasi yun.
Yan, bale ito guys, ano, para ito sa natob, yung mga hindi nakababa. O, kasama to. Kasama yan.
Ito?
Hindi, sa natob na po siya. Ah, sige. Para lahat ng natob is mabigyan. Sino po yung hindi nabigyan po na malalaki?
Kinuna na nila yung kanila absent.
Yung ano po, yung taga-natob na lang po na tatay kung may magkasya.
Yung pumunta dito, ano po?
O yung bumaba po.
Ayun, nag-ikot kanina.
Kung may magkasya. Medyo malalaki naman to eh.
Saan po? Saan si tatay naiwan? Pasukat na lang po. Sa lato. Sigurado ito pinakamalaki.
O, may pasobra kasi kami dyan eh. Pero lahat naman ng estudyante nabigyan. Ah, pila na, pila. Dali, bigyan namin kayo ng ano, pansit.
Pansit na tayo,
May mag-gloves sa tinapay, may mag-gloves dyan sa pansit. So ayan mga ka-dragon, nabigyan naman lahat ng estudyante except dun sa dalawang sobrang liit na paa. Pero hindi naman daw yun ano, kinder, kumbaga pinapila lang nila. Ayan. Tsaka ito guys, sa ano yan, sa sitio na yung mga hindi nakapunta.